Pang madamay ang isa pang kotse. Eh bakit ba kasi hindi ka nakaiwas, manong taxi driver?
Eh, nung tumatakbo kami Taguig, yun, eh, may, naidlip, naidlip ako. Pagka ano ko, na ano na, na ano na sa barrier. Sumabit na sa barrier. Medyo masakit po yung dibdib ko kasi tumama sa steering eh.
Tuloy, pati ang pasahero niyang galing ospital, ibinalik ulit matapos masaktan sa aksidente. Kaya dapat po talaga, kapag inaantok, huwag na pong babiyahe, okay? Para hindi kayo madisgrasya at wala ring madamay na iba.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.